Nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na hindi politically motivated ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasunod ito ng rekomendasyon ni Senate ng Senate Committee on Foreign Relations na pinangunahan ng ate niyang si Senador Imee Marcos na layon ng Duterte arrest na pahinain ang makapangyarihang political clan. Sa maikling panayam sa media, naging maikli rin ang sagot ng Pangulo hinggil sa issue.
Everyone's entitled to their opinion. I disagree.
Kaugnay nito, hindi naman natatakot si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sakaling sampahan ng reklamo kaugnay sa pag-aresto sa dating Pangulo. Kabilang kasi sa rekomendasyon ni Senador Imee na imbestigahan at pakasuhan sa Office of the Ombudsman ang limang matataas na opisyal ng gobyerno na may kinalaman sa pag-aresto kay Duterte. Ayon kay Remulla, handa siyang humarap sa investigasyon.
Kaya ginawa namin yung dapat gawin. At uh, it's for the best, this is the best, uh, to our best judgment, what's good for the country is what we did.
Samantala, nakatanggap naman ng impormasyon si Senador Imee na isusunod ng arestuhin si Vice President Sara Duterte.
There has been a uh, rumor, once again, that uh, the uh, Vice President will in fact uh, be issued by the I C C a warrant immediately. So alam natin na si V P Sara ay nandun sa listahan. Pero alam ko na nasa ibaba siya, no, doon sa mga pinangalanan. Ngunit, ah, ilang araw nakalipas, may mga report na siya na ang uunahin.
Ang tinig ni Senador Imee Marcos.